Binabasag natin yung, ano, yung CR. Ayan. Ayan yung CR. Tinanggal na namin yung mga ano, yung bowl dyan. Ayan. Binabasag natin para ano, medyo lumaki itong ano, itong salas. Ayan. Ayan. Binabasag na natin yung CR. Linggong-linggo ngayon. Ayan, oh, ayan. Tinanggal na natin yung pinakang bowl kanina, tsaka yung lavatory, yan. Binabasag na natin. Para lumuwag itong ano. Itong salas na ito lumuwag. Once na natanggal na ito, natanggal na natin to, yun ang pinakang ano, hanggang doon na siya, doon, sa may tiles yan. Doon natin lalagay yung TV nilang malaki, ayun, yung TV yan. Ayan, takpan muna ng cover ng ano, bedset para ano, hindi madumihan. Kasi ano, nakakasikip dito sa daanan to. Ito kasi lamesa dati doon sa baba ito. Kaya dito tayo gumawa ng malaking CR. Ngayon, once na wala na ito, itong area ito, mapapaikot na ito kung anong gustong ikot. Maluwag na, magiging parang daanan na siya. Tapos itong CR na ito, siyempre matatanggal na natin yan. Pag natanggal na natin yung CR na yan, yan. Siyempre, itong dingding na sinisira natin, magiging doon na yan, doon. Kaya malaking bagay, maano niya, masasakop yan. Magsisimula dyan, pag ganyan, magiging magkakadugtong na yan. Ayan, ayan. Hanggang dyan, ayan. Hanggang na dyan na siya. Ayan. Ganyan na siya kalaki ngayon. Ayun, pag ganun, hanggang doon, oh. Ayun, di ba malayo? Ayun, hanggang doon na siya. Magiging gano'ng kalaki na siya. Luluwag na yung CR ngayon. Marami tayong ano, taong pwedeng maging ano, makupahan bisita dyan. Kasi dati maliit eh. Pero dati malaki rin to. Kasi kasama dati itong ano, itong kainan na ito. Doon kasi ito sa baba. Kasama dati sa kainan, sa pinakansalas. Ayun nga, dahil gumawa tayo CR doon, sumikip guwangan to. Ngayon, once na napaluwag natin tong salas, natanggal natin yung CR at tanggal yan, luluwag na siya pare-parehas. Ayan, ganyan na siya. Malalaki na siya. Ayan. Ayan, ayan. Dyan muna tayo mga kalingap. Mamaya ulit, pag naubos na natin, basagin lahat yan. Ayan, pakita ko sa inyo. Malambot lang yung taas na yun. Tingnan mo. Paloy may isang malakas, dagdag ka agad yan lahat. Matigas yung ilalim, may tiles kasi yan. Double pati tiles yan, double. Subukan mo sa taas, isang patong lang. Ayan. Ating binabasag para lumaki na. Ayun, sa lugar na yun. Sa may pinturang puti, sa may ceramic na yun. Yun. Hanggang dito na yan. Pag ganyan na. Ayan. Ayan. Luluwag na tayo. Luluwag. Dito lang dati. Dito lang siya. Ayan, once na natapos na yun. Ayan. Yan na. Kaya lang ba, aanin natin kaya sa amin, papalitan. Saka magdadagdag tayo ng ano dyan, tiles. Ano pa ako.
Lalaki na siya. Punta dito. Ganun. Ayan, ayan. Ayan. Hanggang doon tayo. Hanggang doon na. Maluwag na. Ayan, yung pamangkin ko ang dumudurog. Ayan. Ano pa yan? Galing pa ng Olongapo City. Dito na kasi sila maninirahan sa Tanay. Pangsamantala, dito muna sila sa mother house namin. Kaya binabasag na rin natin para medyo lumuwag na rin yung mga kilos. Ngayon pagka medyo nayari na natin doon sa ilalim ng food hub, doon sila titira, ilalim. Hanggang hindi pa nayayari doon, ito para makakilos lang medyo maganda-ganda yung mga tao nandito. Once na nabasag na natin lahat. Mamaya tayo naman, kaya nakakakain ko pa lang. Pahinga ng konti, masakit pa yung aking tiyan. Kinukulang ako. Ayan, medyo maluwag na siya. Medyo maluwag na siya, ayan ah. Ayan. Medyo maluwag na. Kung natanggal ng tuluyan to, maluwag na. Ayan. Ayan na. Luluwag na tayo dito. Ayan ating CR na ano, binabasag. Para lumuwag siya yan. Hanggang dyan. Hanggang sa umabot na rito. Pag natapos na tanggal na ito lahat. Ayan, dyan muna kayo. Ayan ang ating update dito sa mother house ng aming mother house. Yo guys, basagin natin to para lumuwag yung ano, salas ng mother house namin. At ready sa pagdating ng Team Kalingap. Kung may mga kasama si Kuya Val na mga Team Kalingap na babae, dito sila. <laughs> Dito kayo sa sahig.
Aalis din sila ano eh. Tony, alas 3. May meeting. Hindi ba print mo to, Kitan? May print mo.
Ayan. Alam mo na.
Isa na lang tayo. Nagpahinga na yung pamangkin ko gawa ng ano. Mag-a-apply siya sa Save More. Kahit linggo-linggo mag-a-apply siya. Kaya tayo na lang muna ang ano, babanat nito. Unti na lang naman eh. Tapos bukas na lang ulit. At pagkatapos gagawa ko ng frame ng ano, ng pintuan doon sa kabila doon. Sagin lang natin hanggang dito. Para medyo ano, medyo pantay. Salamin tayo, tumatalsik, tsaka masakit sa mata. Ito na matatapusin natin. Hanggang dito. Tapos yun, taas na yung kesame.